Kwento ng 60 anyos na biktimang si Wilbert Gatmaitan, nangutang sa kanya ang sospek ng mahigit kalahating milyong piso noong Oktubre 2021. Aminado ang biktima na agad siyang nagtiwala sa matatamis na salita ng sospek. At sa dahilan nitong may sakit daw ang kanyang tatay, kaya kailangan ng malaking pera.
Nakapaloob sa kasunduan na isasangla ng sospek kay Mang Wilbert ang kanyang isang condominium unit sa Paco, Maynila habang hindi pa nababayaran ang utang. Batay rin sa kasunduan, papatawan ng interes na 5% o 27,000 pesos kada buwan ang utang, pero hanggang ngayon ay hindi pa nababayaran si Mang Wilbert ni singkong duling. Huli na rin ang madiskubre ng biktima na ang sinanglang condo unit ng sospek ay hindi pa pala nakapangalan sa kanya at ang masaklap, hindi na mahagilap ang sospek hanggang sa mga...
Yung pong sinanla sa akin, ano, yung bakante po yung condo yun. Oo.
Yun ang sabi niya. Oo.
Ang pagkasanla po sa akin, sanla, tira. Kaya lang hindi ko po matiran kasi may utang pa pala sa ano yon. May utang na babayaran bago mo matiran. At saka ngayon po, may nakatira siya, may nakatira puro na pinaupa makontak.
Okay. Ano po ang balak niyong gawin ngayon? Magsasampa ba kayo ng kaso laban sa kanya at kasama yung iba pang nanloko o naloko niya?
Ay, yan na nga po ang iniisip ko. Kaya pagkatapos po nito, yun po, kung ano po yung mai-aano niyo sa akin, advice niyo sa akin din, yun ang aking anuhin, susundin.
Okay.